Kuya, may mga naiwan pa ba sa loob?
Marami pa ho eh.
Ha, Nurse, sama na po kayo kay Nurse Billy. Alam niya na po yung mga bilin ko. Dahan-dahan po.
Yula!
Joanne, ano, may balita ka ba?
Wala eh, galing ako operation. Ito, subukan natin tawagan. Oh, nag-ring, nag-ring! Oh my God!
Mars, si Doc Yula, Mars.
Hello, hello?
Karen!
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 Karen?
Doc! Doc, hello!
Kumusta kayo dyan?
Okay lang kami.
Safe na kami!
Yes.
Safe na kami!
Sa wakas makakalabas na kami. Medyo na-delay lang kasi nadaganan ng poste si Luke eh.
Ha? Si Doc Luke?
Ay, ano nangyari ngayon? Kamusta siya? Paano poste? Ano nang...
Ah, eto ano, inaasikaso na ng mga rescuers pero okay naman siya. Kayo, okay lang ba kayo dyan?
Oo, kayo, kamusta?
Huwag niyo na kaming alalahanin dito. Okay lang kami. Kayo yung mag-ingat dyan.
Oh, yung iba. Asan na sila? Si Doc Menor, si Zoey, si Joy, asan na sila?
Nagkahiwa-hiwalay kasi kami nung lumindol. Ang huli kong nakita, si Zoey. Iniiyakan yung bangkay ni Ma'am Moira.
Si Ma'am Moira?
Doc Yula, Doc Joanne. Si Ma'am Moira, patay na.
Si Ma'am Moira, patay na?
Ready for extraction na po yung patient.
Ay, Doc, opo.
Kailangan na namin asikasuhin si Doc Luke.
Wait, wait, Karen!
Sige na, kailangan na namin siya dalhin sa ospital.
Sige na, babay na.
Eh, bye-bye.
Tulong! Tulong! Tulungan niyo kami! Tulong! Tulungan niyo kami! Tulong! May tao ba dyan sa labas? Tulong!
Lynette! Lynette, ikaw ba yan?
Michael? Michael, ikaw ba yan?
Oo! Lynette, kamusta ka?
Michael! Michael, tulungan mo kami! Tulungan mo kami! Duguan si RJ! Kailangan siya madala sa ospital! Tulungan mo kami! Na-trap kami dito sa loob!
Kasama mo si RJ?
Oo!
Meron siyang sugat! Kailangan siya madala sa ospital! Tulungan mo kami, Michael!
Sige, hingi ako tulong!
Sandali, sandali! Si Annalyn, may balita ka ba?
Huwag ka mag-alala! Ligtas si Annalyn! Nakalabas na daw siya ng hotel, pabalik na na East Ridge! Lynette, dyan na kayo! Hahanap ako ng rescuer, tutulong sa inyo! Dyan na kayo, ha?
Salamat!
Saglit lang!